So what is up mga padi? It's me again, Ryan Cortez from Ride with Ry. So ngayon may bagong product tayo dito na ikakabit para kay Victoria. Bale kasama pala tong product na to para dun sa build series natin. So kung mapapanood nyo tong video na to is part rin tayo ng build series kay Victoria. So ayun, meron tayo ditong Max Pro Taper Rear Mirror. Kung tinatawag nila is stealth mirror para dun sa mga sports bike or sa mga motor natin, di ba? So tara, check natin kung ano ba yung nilalaman nito. Bali guys, na-order ko nga pala to sa may Lazada. Meron rin naman siyang sa Shopee, kaso mas mura yung price niya dun sa Lazada, kaya doon ko na lang in-order to. So tara, check in na natin kung ano ba nilalaman nitong box. Ayun o, kung makikita nyo, di ba? Packaging pa lang, all goods na. So shoutout nga pala kay Kuya Gio Soriaga ng Moto Dude, ayan, kung makikita nyo dyan sa screen, lalabas ko sa kanya. Sa kanya ko pala nakita tong side mirror para dito sa four fifty S R namin. Kaya shoutout sa iyo Kuya Gio, salamat sa pag tulong at pagturo kung paano ikabit to. So ayun, maraming maraming salamat sa iyo. Tara. So kalikutin natin kung ano ba laman nito. So unang-una ito, yung mismong side mirror natin, ayun no. Kita nyo, di ba? Angas. Quality siya guys, murang-mura. Siguro nabili ko siya around seven hundred pesos lang. Below one thousand lang siya, kaya budget meal lang. Pero uh, tignan nyo naman yung itsura, di ba? Hindi kayo mapapahiya. So ayan, makikita nyo yan, oh. Tapos ito yung next, yung uh, right side niya. Ayan. So may signal light na rin pala siya nakasama guys. Ayan. Bali, ko-connect lang siya doon. Magre-rewirings na lang tayo mamaya. Bali, kakalikutin natin yung wirings ni Victoria, bahala na. Nagpatulong naman tayo sa mga kuya natin, kaya alam na natin kung paano natin gagawin yan. So ano pa ba yung mga kasama niya? Ito yung mga screws niya. Ito may kasama na rin pala mga screws. Allen, tsaka ano to? Ito yan, may kasama siyang blind spot na mirror din eh, no? Diba? Pero sa tingin ko, hindi ko na ilalagay ito. Optional lang naman siya eh, pero sa akin mas malinis pag wala. So ayun. Ano pa ba meron dito sa box? So ito, meron pa pala dito mga padi. Ito, yung bushing niya, rubber bushing. So tara mga padi, try natin ikabit kay Victoria. Tapos tignan natin kung ano magiging itsura niya ngayon. So ayun, tara, let's go mga padi. Sheesh! So ayun mga padi, sad to say, kailangan pa pala natin siyang ipa-customize. Kailangan natin siyang patabasan dito sa butas niya. Ayan o, yung dulo-dulo niya. Naalala ko pala yung sa video ni Kuya Gio Soriaga. Ayan, kailangan natin patabas yung dulo sa dulo para umabot yung butas niya dun sa stock na side mirror natin sa four fifty S R. So tara, hanap tayo ng Magtatabas dito dahil nasira yung pandrill ko kaya hindi ko siya mai-D I Y. Kaya hanap tayo sa mga ano dito sa mga shop na malapit sa amin. So tara, para maikabit na natin to. Tignan niyo naman yung magiging itsura niya pag nakakabit to. Para na siyang sungay sa four fifty S R, ayan oh. Diba? Bale ayun mga padi, kakauwi lang natin. Galing tayo dun sa seventh Avenue kala Boss Markitech. So shoutout sa inyo Boss Jess Mark, salamat sa pagkakatabas mo dito sa side mirror. Solid na solid, ayan oh. Ito yung kabila guys. Ayan. So tara, maikakabit na natin to. So bali mga padi, ayun na-assemble na natin yung dalawang stealth mirrors natin. So ngayon baklasin na natin yung stock mirrors natin para mailagay na natin to. Bali, bago pala natin mailagay ito, kailangan pala muna natin mag-rewire. Ayan o. Kukunin natin yung stock na socket doon, tapos i-connecta natin dito. So ayun, tara, gawa natin ng paraan. Bali ito mga padi, aangat nyo lang to para matanggal tong socket na to. Ito, aangat nyo lang ito, so hugutin nyo yan. So tara. So baklas na yung left side na stock side mirror natin. So tabi muna natin. Mga padi, dito na yung mga crucial part. Ayan, dito na yung medyo crucial part. So ayun, ito na yung stock na side mirrors natin, left and right. Ayan. So mga padi, para pala maikabit tong stealth side mirror is kailangan natin tong socket na to, na stock socket ng four fifty S R yan. I-rewire lang natin to. Iduduktong natin dito sa dalawang wire niya na ayan, no. So tinuruan tayo ni Kuya Herald at ni Boss A J. So shoutout sa inyong dalawa. So ang black is sa green, tapos yung red is sa orange. So ayun, i-connecta na natin to para may salpak na natin tong stealth side mirrors natin. Tara. Padi, natanggal na natin. Sacrifice talaga. So tabi muna natin tong stock na side mirror na. Kailangan natin magputol-putol ng wires para sa concept natin na binubuo. So abangan nyo pala sa mga build series natin kay Victoria mga padi. Antayin nyo yung magiging ano, buong itsura niya. So baka ngayon nga sa build series part two, baka nai-imagine nyo na kung ano yung magiging katapusan ni Victoria. Kalalabasan pala niya pag natapos na yung buong build series natin sa kanya. So ayun, tara, kabit na natin tong socket na to.
Pagdating kasi sa mga wirings, wala tayong idea, pero inaaral natin na tagtatanong-tanong tayo sa mga mas nakakaalam, di ba? So bago ko nga pala i-connecta sila, may ganito pala ako dito, yung hindi ko alam kung ano yung mismong tawag dito, pero disunog to eh, para pagka-connecta ng wire, ito yung susunugin mo ulit para mag-cover siya. Piliin natin yung black. Lalagay natin siya dito. Ayan, dito. Hatiin muna natin. So after one thousand years mga padi, ito na siya, nakonekta na natin. Ang tawag pala dito, shrinkable. Ayan yung sinusunog para pag umipis. Tingnan niyo pag sinunog ko, iimpis yan. Para, para walang mga naka-expose na wires. So tara. Eh, bago natin siya ibalik, dapat matesting muna natin siya kung gagana siya. So ayun, tara, kabit na natin ulit to. Alam niyo mga padi, share ko lang sa inyo. Alam mo, mas masarap mag-D I Y kaysa magpagawa sa mga kasa or sa iba. Pero di ko rin naman kayo masisisi. Pero ako, mas mas nasasatisfied ako pag ano eh, ako yung gumagawa sa sarili kong motor. Kumbaga para pag nagka-problema siya, alam ko kung paano ko siya gagawin. Kasi nakaka ako nakakaalam kung paano ko siya kinabit or paano ko siya ginawa, di ba? So ayun lang. Hindi ko rin naman masisisi yung mga nagpapagawa sa kasa, gawa ng mas okay na rin yung sigurado, di ba? Eh sa amin ito, mga ano to eh, buwis buhay ito eh, mga tiis pogi ito. So ayun, tara, kabit na natin to. Subukan natin kung gagana yung ano niya, signal light niya. Safe na yung dalawang side mirror natin mga padi, pwede na natin ibalik. So tara, kabit na natin. Ayun mga padi, natapos na rin natin after one thousand years. So ito, papakita ko sa inyo kung ano ba. Mga padi, ito pala yung driver's point of view niya. So ayan oh, sobrang ganda ng cockpit natin. So tara, angat natin tong mga mirrors. Ayan lang. So minimal lang talaga makikita mo dyan. Talagang magsasalamin ka lang talaga dyan. So tara, subukan natin sa daan.
So ayun mga padi, tetestingin natin itong bagong camera natin na GoPro Hero ten na nakuha natin sa stranger na naging tropa natin. So shoutout pala sa'yo sir, maraming maraming salamat sa good price na binigay mo sa akin dito sa GoPro na to. So ayun, continuation lang to ng ano, yung vlog natin dun sa ano, kinabitan ko siya ng stealth side mirror. So ayun mga padi, papakita ko sa inyo kung anong makikita nyo pag nagkabit kayo ng stealth side mirror dito para sa four fifty S R natin. Sorry, gabi ko na na-vlog ha. Gusto ko lang rin kasi matesting tong GoPro Hero ten eh. Bali mamaya bubuk bubuksan ko yung stealth side mirror natin, papakita ko sa inyo kung may nakikita ba ako or wala talaga. Bad shit mga padi, one bar na lang pala tayo. Pero tuloy pa rin natin to. Ah, dito lang tayo mag-ikot-ikot banda sa amin. So oras pala natin ngayon, eleven oh three. Wala lang, tetesting lang tayo kung ano ba talaga makikita natin. Ayun, tinan nyo, bubuksan ko para sa inyo. Bale, ang nakikita ko pala is yung braso ko lang. Ngayon ko na sasabihin sa inyo, braso lang nakikita ko mga padi. Ayun oh. Kahit maaraw to or gabi, wala talaga kayong makikita. Pasensya na sa inyo. Ah, itong side mirror na to, ano lang siya, tiis pogi lang talaga. Kumbaga pang aesthetics lang talaga siya. Wala siyang silbi para sa four fifty S R natin. Balik kung maglalagay kayo, ito ang makikita nyo. Pero nasa sa inyo pa rin naman to kung maglalagay kayo o hindi eh. Eh ako, preference ko lang naman to dahil may binubuo tayong R one M inspired dito sa four fifty S R natin eh. Kaya ayun, naglagay ako ng stealth side mirror. Maraming lubak dito eh sa may bandang A. Bonifacio pa G. Araneta Avenue. So yun padi, ingat sa atin.
So bale yun mga padi, lumigo ako dito sa may Pabanawe. Ah, dito ko magta-try mag ano, mag-ikot-ikot. Ayun, tingnan nyo, wala talaga ako nakikita. Nakikita ko lang talaga yung braso ko guys. Legit, ayun oh, wala talaga, as in, wala. Kahit yung nasa likod nyo, hindi nyo makikita. Makikita mo sarili mo pag gumanto ka pa, ayan oh, kung makikita nyo. Wala talaga. Kaya mga padi, hindi ko maisasuggest tong stealth side mirror para sa inyo. Kumbaga kanya-kanya naman tayo ng trip, di ba? Yung iba gusto stock mirror, ako gusto ko stealth side mirror. Yung iba gusto walang side mirror, di ba? Pero syempre bawal yun kasi ano, takaw sa huli yun. Kaya ayun, uh, kung magaganto kayo, magdalawang isip muna kayo kung talagang handa na ba talaga kayo mabulag. Kasi talagang wala ka talagang makikita as in. Parang kanino ko nga lang nakikita ko eh, no? Braso ko, yung tattoo ko. Diba? Oh yeah. So yun mga padi, buhay na buhay pa rin yung Banawe. So hanap lang tayo ng ano, ng hanap lang tayo ng magandang spot para mapakita ko sa inyo yung itsura ng stealth side mirror. Saan ba pwede? Hanap tayo maliwanag. Ito, dito tayo sa gilid. Medyo maliwanag naman dito eh. Ay tara, para mapakita ko sa inyo. So ayun pala si Victoria guys. Kung makikita nyo parang ano na siya, uh, R one M concept. Ayun o. Diba? Ayun yung stealth side mirror natin. So pag ginanto siya, ayun yung itsura niya. Ayun na. So ayan. Diba? Wala ka talagang makikita dyan as in zero disability. Ayun o. Pero maganda siya, maganda siya tignan, ayun o. Ang pogi niya tignan, para siyang ano, sungay na pa ganun.
'Di ba? Kung gusto nyong taste pogi kayo, itong side mirror ikabit nyo. Pero pag gusto nyong may sense pa rin yung side mirror nyo, dun lang kayo sa stock na side mirror ng four fifty S R, 'di ba? Sobrang laking tulong nun nung stock na side mirror natin. So kung ito kakabit nyo, magdalawa o tatlong isip muna kayo bago kayo magkabit mga padi. So tara, sakyan natin si Victoria <laughs> para pa, para mapakita sa inyo yung cockpit. Eh no. Ayun ang itsura niya pag nakasarado yung stealth side mirror. Ang ganda, ang pogi tignan, di ba? Wala nga lang talagang silbi. Oh, mamili na lang kayo kung gusto niyo bang pogi siya pero walang silbi yung side mirror mo, or pogi pa rin siya sa stock side mirror pero may silbi yung side mirror mo, di ba? So kayo na lang bahala mga padi. So yun, pinakita ko lang sa inyo yung itsura niya pag nakabukas siya or nakasarado siya, di ba? Ayun lang yun mga padi. Kaya salamat sa inyo. So tara, libot muna tayo dito. So bali mga padi, dito ko na pala tatapusin rin tong vlog natin. Kaya maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa build series or sa Project Victoria natin na mabuo natin siya ulit ng ganto. Simula sa pagkakadisgrasya natin sa kanya, dahan-dahan natin siyang binubuo, di ba? Kumbaga pa isa-isa natin siyang binubuo, step by step lang. Ayoko rin kasi siyang biglain na isang video lang tas nandun na lahat, di ba? Parang wala na, ayun na yun, tapos na kaagad. Gusto ko yung may inaabangan kayo kahit papaano. Kahit maliliit na upgrades lang, gusto ko nasusubaybayan nyo yung step by step ng pagbubuo natin sa kanya. So ayun mga padi, eh, enjoyin ko muna tong gabi na to. Ingat palagi sa inyo sa mga daan at suportahan nyo yung susunod na video natin. Ayun lang. Ride safe palagi sa inyo and sheesh! Ciao!